Wala daw utos sa aklat ng Genesis na ipangilin ang Sabat, kaya naman hindi dapat ipangilin ang araw ng Sabat. Totoo po na wala tayong mababasa sa aklat ng Genesis na iniutos ang ipangilin ng araw ng Sabat. Pero ito po ay hindi nangangahulugan na ang araw ng Sabat ay hindi na kailangang ipangilin o dapat itong baliwalain. Sapagkat una sa lahat, ang aklat po ng Genesis ay hindi Book of Commandments. Hindi po ito Book of Laws, kundi ito po ay aklat ng pasimula or Book of Origin. Kaya po siya tinawag na Genesis. Ngayon, makikita natin sa Genesis chapter 2 verse 2 hanggang 3 na ang Diyos mismo ang siyang nagpahinga ng araw ng Sabat. Ito ay kanyang binasbasan at kanya itong binanal. Sa madaling salita, etong mga elements na ito na hindi mo makikita sa ibang araw ay unique sa araw ng Sabat. Kaya naman, pagdating sa Exodus chapter 20, inulit yung dahilan kung bakit dapat ipangilin ang araw ng Sabat sapagkat ang Diyos mismo ang nangilin, nagbanal.